Sumulat ng He's Into Her na si Maxine ay nagpost na na ikakasal na. At nag-reply naman si Donny, sabi ay ikaw pala, hinahabol ng puso. Congrats! Nag-reply naman kay Donny, hindi ko na tinakbuhan. Thank you, Donny! Siyempre, pati sa DonBelle ay hinihintay natin na sana sila in the future. Dahil wala pa nga ang inaamin sa publiko na silang dalawa. Kahit hindi yan umamin, sabi nga nila, makikita mo sa kanilang galaw. Bago mag-ABS-CBN Ball, ang mga kasamang artista nila Donny at Belle ay abala na sa paghahanda sa ABS-CBN Ball. Pero ang dalawa ay abala sa kanilang pagtitinda sa kanilang ini-endorso. Napag-usapan nga sa bahay ni Kuya si Bianca at Brent about sa DonBelle. Sabi nga ni Bianca, Belle and Donny, I feel like ever since they always had natural chemistry. Sabi nga ni Brent, mas okay nga yun eh kaysa naman yung parang force mag-lovely-dovey para patunayan. Kami talaga ang humahanga sa chemistry ng DonBelle pati ang mga kasama nilang artista.